Ayan. Hi, love. Ito lang naman yung nabuksan ko. Ayan. <laughs> Ayan. Ito lang naman yung mumukbangan natin for the next video. <laughs> Ang dami. Joke lang. Siguro, kahit kalahati lang. Ayan. Sa next video natin, mumukbangin natin yan. Diba? Yan lang naman, love. O, diba? Magmukbang tayo ng suha. <laughs> Tamis siya eh. Tamis talaga siya. Tara, magmukbang ng suha. Ayan lang, love. Pinakita ko lang yung mga nabuksan ko at nalinisan ko, di ba? Para sa akin, malinis na yan. Pwede na yan. Lagay muna natin sa ref. And then, tsaka tayo magmukbang. <laughs> Tsaka tayo magmukbang. Suha mukbang. Ayan, o. Oh. Diba? Mukbang tayo ng suha. Masarap talaga siya, guys. I love pala. Masarap siya. Matamis siya, love. And juicy. Kuha tayo. Kuha pala ako, love. Ayan, o. Masarap talaga siya, love. Ayan, yun lang naman. Pinakita ko lang yung mumukbangin natin for the next video lang. Ayan, samahan mo ako magmukbang. <laughs> Mukbang talaga. Yun lang, guys. Bye! Ay, yun lang, love. Guys, tuloy. Yun lang, love. Bye, love.